May basher na nag-post na sinasabi niya na sarado na yung Quezon City. Guys, bukas po ang Quezon City simula po ng 11, ay 7 a.m. to 11 p.m. So, ayan. Kasi mayroon mga nagsasabi na sinarado yung Quezon City natin, hindi po yan totoo. Ako na po yung nagsasabi sa inyo. Bukas po tayo ng 7 a.m. to 11 p.m. So, bukas na bukas po. Yung sinara na yung sinasabi nila, ayan yung sa may Litex na maliit, yung una kong parisan doon. So, yun yung kumakalat na video. Kaya wag po kayo maniwala sa mga basher.
Hindi, tsaka sarado talaga yun na hindi siya 24 hours.
Ano po siya,
16 hours.
16 hours, bali 7 a.m. to 11 p.m. Ganun po. Hindi po siya 24 hours doon. Sa Pasay po natin ang 24 hours. Nag-adjust tayo ng oras doon. Bali, simula alas 7 ng umaga hanggang alas 11 lang ng gabi yung Quezon City branch natin. So yun guys, malinaw. Bukas na bukas po ang Diwata Pares sa Quezon City branch na kung saan nag-ooperate tayo ng 16 hours. Simula po ng alas 7 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi.
Ang reason
Kaya kung gusto nyong kumain, ang reason po natin ay para makapag-prepare pa tayo, may makapaglinis tayo, all in all, makapag-ready tayo ng mga kailangan natin. Kaya ginawa ko lang doon 16 hours.
tsaka sa LGU yun.
At saka syempre guys, ang lugar doon ay residential, kaya medyo nag-adjust lang tayo ng oras. So yun ha. Once again, bukas na bukas ang Diwata Pares Overload Quezon City branch ng simula alas 7 ng umaga hanggang alas 11 po ng gabi. Huwag kayo maniniwala sa fake news na sinasabi nilang sarado dahil hindi po yan totoo. Nako, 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 nako. Mga basher talaga. Nako, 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 nako. Charing lang. What's out, Mami Diwata, watching from Santa Cruz, Davao del Sur. Shout out kay Et Maner Usard Bass, kay Edski, shout out. Ayan guys, mag-live tayo ngayon dito sa ating page para naman magkaroon tayo ng maraming viewers kasi hindi na tayo masyadong active sa ating Facebook Live dahil nga sobrang busy ni Diwata. Siyempre ngayon may time tayo para mag-live. Parang ano, may balbas ako. Wala kayong pang-ahit gaan. Ahitin ko lang yung sumpa.
Wag, wag na. Kasi ano,
Carol Raffles Sarisis, Carol Raffles Sarisis ng live. Shout out. Ayan.
Afternoon, yan. Naka-live.
So ayan po guys ha. Shout out.
Watching from Quezon City. Ayan yung mananonood sa Quezon City. Diyan na po kayo kumain sa Quezon City. Open tayo ngayon dyan. Hanapin nyo lang si Jason. Nandyan ang manager dyan si Jason. Si Chachari GP. Ayan. Siyang nagmamanage dyan ngayon sa Quezon City. Shout out watching from Japan. Uy, maraming salamat sa nagbigay ng star. Star Anis. Thank you so much. Good morning, sobrang busy mo from Manaoag, Pangasinan. Oo nga eh, sobrang busy ni Diwata. Basta ulitin ko guys ha, ang Quezon City branch natin ay bukas na bukas. Simula ng time check tayo ang live natin ngayon para masabi nyo hindi ito ED. 12:56 po ng hapon. So ang Diwata.
Pagkaguluhan na naman si Diwata dito, guys.
Sige, picture lang habang maganda pa ako.
Hanggang anong oras ba yung ganda mo, madam?
Hanggang maghapon lang ito.
<laughs>
Hanggang hating gabi lang. Bukas pa ang ating
Ayun. May expiration pala yung ganda ni madam. <laughs>
Ay, thank you so much sa chocolate from Dubai. Maraming salamat.
Oh, yung may birthday dyan, magpabati na. Yung may birthday, magpabati na. Walang may birthday?
Ah, hindi suplada si Idol Diwata, guys.
Sige po.
Naka-smile na ako, kuya. Yan ang smile ko. My God. Huwag mo na ako hanapan ng magandang smile yun na yun.
Idol Yabagis.
Baka alam mo nakasimangot pa ako, naka-smile na ako ha.
Ngiting exquisite yan.
Ay, gano'n. Sorry na.
Saan kayo sa San Roque? Taga Kukuno.
Idol Yabagiz, guys.
Ay, oo, taga Sunod. Ah, tawag nito sa balon. O nga nga nagpunta ko si Biket. Oh, totoo talaga ito.
Ano yun?
Diwata, shoutout naman sa baby ko, Baby Janela.
Shout out, Baby Janela. Sana all my baby. Ako kahit baby duck, wala ako.
Yon!
Sana all.
Thanks.
Ate Rizzy.
Pag may time naman guys.
Hi, Ate Rizzy. Shout out.
Tingnan natin yung kanyang nakapilang customer guys. Habang abala si Diwata sa pagpapapicture. Sabi nagpapapicture, oh, yun oh, yun. Oh, yung Diwata guys. Habang abala ang Diwata sa pagpapapicture, ay tingnan naman natin yung mga nakapila sa kanyang parisan. Magiliw at malumanay niyang nilapitan at pinagbigyan ang mga tao, mga customer na sa kanya gustong magpa-picture.
Yes, abangan ang parisan ni Diwata sa Dubai. Magkita-kita tayo sa Dubai.
Yan mama.
Hi, Ate Rizzy. Kanina hindi ka record.
Ang tao guys.
Andun na si Mami. Ano ba sa'yo? Ano sa'yo? Pag gusto niyo magpa-picture sa alam.
Ay, huwag ka lang tumingin para hindi ka matakot. Ayan ako.